Hindi na pwede yung ginagawa dati nung tayo ay may ayudang AKAP dahil kay Speaker.
Oo. Medyo hihigpitan ang AKAP.
Hindi na.
Kung dati medyo maluwag, ngayon hihigpitan ang AKAP.
Hindi nawawala sa akin yun na sa pandinig ko yung meron tayong mic dahil kay Speaker.
<laughs>
Nako, eh, nakapambira talaga to mga politiko natin, ano. Ngayon, sabi po ni Secretary Rex Gatchalian ng DSWD, eh kahit tarpaulin o litrato ng mukha, kahit litrato ng makakapal na mukha ng mga politiko na ginagamit po itong ayuda sa kanilang pamimili ng boto ay hindi na pwede. Hindi lalo na kung yung mismong presensya nila ay naandoon sa panahon ng payout.
Oo.
Hindi na pwede, ano? Pero tuloy-tuloy po ang pamimigay ng payout pagkat in-exempt po ng COMELEC ito po mga ayuda na ito. Ano? Ay naandyan na yan eh. Nasa budget na natin, nasa batas na yan. So, kinakailangan talaga may pamigay. Although, yung atin sanang hiling noon eh, after election na lang ito ipamigay eh. Kaya lang, hindi po talaga maiiwasan at talagang gusto nilang matupad.
Natupad na yung requirement.
Natupad na yung pangarap. Na, natupad na.
Natanggap na.
Oo. Ngayon, kung bawal po ang tarpaulin na may mukha ng mga politikong makakapal ang mukha, eh lalong hindi na pwede yung presensya nila.
<laughs> Oh, lalong hindi pwede.
Kaya lamang, yung paglilista dito naman.
Yun.
Yung
Sa mga beneficiary.
Lilista ng mga makikinabang.
Oo.
Eh siguro, hindi po kuwan sa pamantayan siguro. Kaya nga sabi natin eh, sana tama din naman yung sinabi ni dating Supreme Court Associate Justice Carpio na i-publish, ano?
Antonio Carpio.
I-publish yung mga pangalan at magkano ang nakuha at sino ang nagrekomenda. Yun eh dapat lang talaga, no. Eh sabi naman ni Secretary Gatchalian eh, kanila na rin daw ipapublish yan.
Ayun.
O, kaya tingnan mo yung pangalan mo doon, Ed. <laughs>
Mukhang narinig yung
Yung panawagan natin.
Sinasabi natin, panawagan natin.
Oh, eh ngayon
sa atin lang nagsimula yan.